Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. Hinimok ng mga doktor, healthcare worker si Marcos na ayusin ang isyu ng PhilHealth Fund transfer. Impormasyon kung nabigo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tugunan ang isyu sa paglilipat ng pondo sa kanyang State of the Nation Address noong ika-22 ng Hulyo, naghahanap ang mga grupo na maghain ng petisyon sa Korte Suprema. Manila, Philippines. Kumakatok ang mga doktor sa mga pintuan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para i-undo ang direktiba ng Department of Finance, DOF, na ilipat sa National Treasury ang 89.9 na bilyong piso halaga ng sobrang pondo mula sa Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth. Hinihiling namin na itong tinatawag na excess fund, kung totoo man na may excess fund, ay palawakin niyo ang coverage ng PhilHealth insurance natin sa mga sakit ng mamamayang Pilipino, Maricar Limpin, dating presidente ng Philippine College of Physicians, sinabi sa isang press conference noong Biyernes ika-19 ng Hulyo. Hinihiling namin na itong tinatawag na excess fund, kung totoo na may sobrang pondo, ay gamitin para palawakin ang insurance coverage ng PhilHealth sa iba pang mga sakit na dinaranas ng mga Pilipino. Ikaw lamang ang makakapigil nito, Ginoong Pangulo, at naniniwala kami na makakahanap ka ng mga paraan upang makahanap ng mga solusyon sa partikular na problemang ito, dagdag niya. Mahigit 60 propesyonal na organisasyong medikal at pangangalagang pangkalusugan ang pumirma sa sulat sa Pangulo, na inaasahan nilang tutugon sa isyu sa kanyang ikatlong State of the Nation Address, SONA, noong Lunes ika-22 ng Hulyo. Kung hindi gagawin ng Pangulo, hinahanap ng mga grupo na maghain isang petisyon sa Korte Suprema na kumukwestiyon sa legalidad ng direktiba ng DOF. Napansin ng mga grupo na ang mga pondo ay maaaring magamit para sa pangangalagang pangkalusugan ng mga individual na nangangailangan ng tulong pinansyal, sa halip na ilipat sa kaban ng gobyerno. Kawalang katarungang panlipunan, ang pakiusap ay matapos mag-utos ang Department of Finance, DOF, na maglipat ng labis na pondo mula sa Government-Owned and Controlled Corporations, GOCC, para tumulong sa pagpopondo sa mga hindi nakaprogram na pondo ng gobyerno, na kung saan ay ang standby na pondo ng bansa para sa mga programang hindi partikular na nakasaad sa budget ng gobyerno. Ang PhilHealth ay nakakakuha ng pera sa pamamagitan ng mga kontribusyon ng miyembro at sinasaklaw ang mga mahihirap na Pilipino sa pamamagitan ng mga subsidyo mula sa gobyerno, parang alkansya yan ng taong bayan, ambagan tayo dyan, it's like the nation's coin bank, we all contribute there, said Antonio Dans, president of the Asia Pacific Center for Evidence-Based Healthcare. Dapat basahin, in this economy, labag ba sa batas ang paglubog ng gobyernong Marcos sa pondo ng PhilHealth?
Sinabi ng DOF noong Lunes, ika-15 ng Hulyo, na ang mga pondong inililipat ay mga hindi nagamit na subsidyo ng gobyerno. Nilinaw din ni PhilHealth Acting Vice President Ray Balenya na hindi kasama sa mga pondo ang mga kontribusyon mula sa mga nagbabayad na miyembro ng state insurer. Gayunpaman, nangangatwiran ng mga doktor at manggagawa sa pangangalagang pangkalusugan na ang direktiba ng DOF ay lumalabag pa rin sa Seksyon 11 ng Universal Health Care, UHC, Act, RA 11223, na nagtatakda na walang bahagi ng reserbang pondo o kita nito ang dapat na maipan sa pangkalahatang pondo ng pambansang pamahalaan o alinman sa mga ahensya o instrumentalidad nito, kabilang ang mga korporasyong pagmamay-ari o kontrolado ng gobyerno. Sa ilalim ng UHC, ang sobra o reserbang pondo ay dapat gamitin upang madagdagan ang mga saklaw ng benepisyo ng PhilHealth, bukod pa sa pagputol ng mga gastos para sa mga miyembrong nag-aambag. Kung mayroon pa ring dagdag na pondo, ang PhilHealth ay may mandato na ilagay ang mga ito sa mga pamumuhunan. Ano ang maaasahan ng mga Pilipino sa Universal Healthcare Law? Binigyang diin din ng mga doktor at propesyonal sa kalusugan na ang paglilipat ng pondo ng mga hindi nagamit na subsidyo ng gobyerno ay mahalagang isinasantabi ang mga mahihirap na Pilipino. Ang paggawa nito ay hindi sinasadyang ipapataw ang pasanin ng pangangalagang pangkalusugan sa mga balikat ng mga formal na nagbabayad, na marami sa kanila ay nangangailangan ng tulong sa kanilang sarili. Basahin, opinyon, isang medical bill na lang ang layo sa impyerno. Kung tatanggihan ni Marcos ang kanilang pakiusap, umaasa ang mga grupo na iharap ang isyu sa mataas na hukuman. Kung pipigilan niya kaagad, wala na tayong basehan dyan. At muli, please subscribe my channel, like and share for my new video update. Thank you.